Ayan, ayan, ayan. Buenos dias, buenos dias. Magandang araw, mga kapatid. Buenas tardes pala. Magandang hapon at magandang hapon. <laughs> Mga kapatid, samahan niyo po ako. Tayo po ay magluluto ng atun po yan. Ang tawag po niyan dito, tuna. O, sa atin pala sa Pilipinas, tuna. Ang tawag po dito, atun. Pero sa English po, blue marlin po ba yung tawag nun? O matambakol po, tambakol. Tambakol na pala, hindi matambakol. <laughs> Ayan po ang ating lulutuin. Atin po siyang gagataan. Una, igigisa po muna natin siya. Pagkatapos po gagataan po natin siya. Ito po yung ating isda, blue marlin po o tambakol. At ito po ay siling lara. At yan po yung uta, ang ano, ayan po yung ulo. Ang tawag po niyan sa atin o dito, atun po.
Atun, sa atin tuna.
O tuna daw sa atin, sabi ng misis ko. Pero sabi nila, blue marlin din daw yan. Kaya, ayan po yung ano, at ayan po ang, ito naman po ang ating luya. At ito ang ating bawang. At ito ang ating sibuyas. Kaya, pero igigisa po muna natin siya bago natin siya gagataan. Ay, hindi ko pala nadala dito yung aking gata. Mamaya ipapakita ko po sa inyo. Ito po yung asete, olive oil, ito po yung patis, ito po yung mansanas na suka, at ito po yung sukang puti. Yung suka po na tawag po sa atin ni sanyog po yata yan. Ito po, dito po ito sa ano, dito po sa Spain yan nabibili. Ito sa tindahan po ng Pilipino, ito dito po sa Spain. Kaya ayan po ang ating lulutuin, ginataang atun ba yun? <laughs> O tuna. Ginataang tuna. Ayan po, magigisa po muna tayo. At samahan nyo lang po ako, mga kapatid, at tayo po ay magluluto. Sandali lang po ha. Ayan po, iniinit po muna natin ang ating kasirola para po igisa po muna natin yung bawang, yung luya, yung sibuyas, at yung ating mga pangsahog. Igigisa po muna natin siya bago natin siya gagataan. Ito nga pala yung panggata ko po, hindi ko po naipakita kaganina. Ito po yung gata. Aceite leche de coco. <laughs> Ganyan po ang tawag dito. Aceite leche de coco. Ayan po. Wala po kasing nabibili dito nyug mismo. Kaya ito po ang ating ipanggagata. Ayan po, lalagyan na po natin siya ng olive oil. Kunti lang po kasi panggigisa lang po natin.
Ayan, medyo mainit na, medyo umuusok-usok na po. Ilagay na po natin yung ating bawang. Ayan po yung bawang. Ayan po yung luya. Ayan po yung sibuyas. Hinaan po natin ng konti yung apoy at baka masunog po yung ating mga ingredients. Uy, huwag kayong magtatalsikan, huwag kayong magliparan. <laughs> Hinaan po natin ng konti yung apoy at masyado pong malakas. Ayan po. Ang bango. Mamaya po, susundan nyo lang ha.